Okay, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga mahal na kababayan. Kumusta na po kayo, mga mahal na kapatid at mga uh, subscriber po natin? Lalong-lalo na sa uh, mga kababayan po natin na laging nag-aabang po sa vlog na po natin. Bagaman medyo na pa, medyo na ano tayo, medyo na naglaylo sa pag-vlog dahil nagkasakit po ang inyong lingkod. E ngayon po, ay itutuloy po natin. Ano po? Ito po yung uh, laging umuusig po sa atin, lalo na yung mga hindi kaanib sa Iglesia ni Cristo. Sinasabihan nila na kulto ang Iglesia ni Cristo. Ito po, panoorin po ninyo ang video na ginawa po ng Iglesia ni Cristo sa mga kapwa po natin, mga kababayan po natin sa ibang bansa. Masasabi mo kayang kulto ang relihiyong ito na handang tumulong at magmalasakit po sa kapwa-tao bagaman walang inaangking o hinihintay pala, walang hinihintay na kapalit. Panoorin niyo, mga mahal na kababayan.
Ganito ang pangkaraniwang tubig na sinasalok ng maraming residente sa mga liblib na villages sa bansang Malawi. Katulad ng mga nasa Chapongo Village, sa sapang ito sila madalas na kumukuha ng maiinom at magagamit sa iba't ibang gawaing bahay. Masukal man at delikado, pero kailangan nila itong tiisin sapagkat milya-milya ang layo ng kanilang komunidad mula sa lugar na maaring mapagkukunan ng malinis at ligtas na inuming tubig.
Titakhala kuti tatopetsedwa, timakatunga madzi apaseli paja, koma timakhala kuti timakhala kuti titamwa madzi aja amatipweteka m'mimba.
Subalit sa pagkakataong ito ay magkakaroon ng malaking pagbabago dito sa Chapongo.
Before, they had to travel several kilometers to get their water. But now uh, it's next door to them. They can easily get their clean water for their daily survival.
Mula sa mga bata hanggang sa matatanda, damang-dama sa kanila ang malaking kasiyahan sa paglingap na kanilang natanggap.
In the inauguration, they were singing, so they're very thankful and very happy that uh, they have clean water for many, many years to come.
Matapos ang pagkakaloob ng malinis na tubig na maiinom para sa mga nasa Chapongo Village, kasunod na isinagawa ang pag-aabot ng makakain sa Mvugo Village.
Napakasaya po ng mga taong naririto ngayon dahil muli po nilang naranasan ang paglinga po ng iglesia. Hindi lang po mga kapatid sa iglesia, maging ang mga residente po dito sa Imbugo Village.
Daan-daang residente ang nakatanggap ng care packages na naglalaman ng mga pangunahing pagkain sa dakong ito.
Ndine okondwa kwambiri polandira thandizo la ufa umenewu, tikuthokoza kwambiri.
Eh, ndili okondwa kwambiri, ngakhalenso banja langa ndeti apapo likhala lathanzi chifukwa cha chakudya chimene talandirachi.
Nakatawag ng pansin maging sa mga major T V networks ang magkakasunod na pagtulong ng Iglesia ni Cristo sa bansang Malawi.
About one thousand three hundred people from Lilongwe have received care packages.
Innocent Kumchedwa walemba ripoti ili. Mpingo wa The Iglesia Ni Cristo, Church of Christ, pamodzi ndi Felix Manalo Foundation.
Sa pangunguna ng tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, ang mga aktibidad na ito sa magkatabing village ng Chapongo at Mvugo sa Lilongwe City ay ang panlimang araw ng proyektong Lingap sa Mamamayan ng Iglesia ni Cristo at ng F O M Foundation sa kontinente ng Afrika.
We should continue to help uh, the work of the church, support the work of the church here in Africa, because our help really directly benefit the people here.
Zikomo kwambiri kwa m'bale Eduardo V. Manalo.
Mula po rito sa Lilongwe City sa Malawi, ako po si kapatid na Montreville Boy para sa Africa Care for Humanity Special Coverage.
So yun nga po mga mahal na kabayan, napanood po ninyo kung paano nilingap ng Iglesia ni Cristo ang mga tao doon sa Afrika. So ganun kamahal ng Iglesia ni Cristo ang kapwa po nila. Alam niyo mga mahal na kabayan, kaya kami ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, hindi po kami nanghihinayang sa handog na ibinibigay po namin. Bakit? Kasi alam namin kung saan napupunta ang handog at ang pagtulong namin sa pamamahala. Ginagamit sa pagpapatayo ng magaganda at magagarang gusaling sambahan. Tinutu, uh, itinutulong sa mga nangangailangan gaya ng uh, Care for Humanity, Lingap sa Mamamayan, at napakarami pang iba. Pagpagawa ng mga uh, hospital, di ba? Mga malalaking edipisyo ng Iglesia ni Cristo na nagiging ano, nagiging uh, beautiful spots din sa atin mismong bansa, di ba? Kaya kung titingnan mo, mag ano ka, makikita mo talaga kakaiba ang mga edipisyo na ipinagawa ng Iglesia ni Cristo. Talagang hahanga ka. Oh. Kung kulto yan, hindi magtatagumpay ng ganun. Kasi marami akong alam na mga kulto na hindi naman pinagtagumpay. Pero ang Iglesia ni Cristo, hindi po ganun eh. Simulat sapul hanggang sa kasalukuyan, patuloy sa kaniyang pag-angat. Bakit po? Kasi nga may pangako ang Diyos po dyan. Yan ang hindi naiintindihan at nauunawaan ng iba po nating kababayan na laging umuusig sa Iglesia ni Cristo. Isa na po, matauhan na po tayo. Maging mapagmasid, we must be watchful, vigilant, magsuri, be inquisitive, be uh, scrutinizing. Tingnan mo yung uh, kinaaaniban mong relihiyon ay ang ginagawa ba ay utos ng Diyos o utos lang ng tao? Ganun, ganun lang po, mga mahal na kababayan. So hindi ko na po papahabain. Uh, basta kami, we are proud to be a member of Iglesia ni Cristo, Church of Christ. Marami pong Church of Christ dito po sa Pilipinas na Church of Christ ang pangalan, pero hindi po katulad ng Iglesia ni Cristo. Marami pong domination, dominasyon ng Iglesia ng Church of Christ, pero iba po ang Iglesia ni Cristo na natayo po sa Pilipinas na pinangunahan ng kapatid na Felix Manalo. Punong-puno ng hula, punong-puno ng paunang pahayag sa Biblia. At makikita nyo naman po sa, sa aral, ang Iglesia ni Cristo ang natatanging relihiyon na iba ang itinuturo kumpara sa ibang relihiyon. Karamihan sa relihiyon ang itinuturo, Diyos si Cristo. May Trinity. Ang iba naman, dalawa, Mighty God, Almighty God. But sa Iglesia ni Cristo po, there is only one God, the Father. And there is only one mediator to God and man, the man Jesus Christ. Yan mismo pinatunayan ng Diyos na si Kristo, tao sa kalagayan, likas na kalagayan. Mismo ang Kristo nagsabi, ako'y tao. Diba? Ang mga apostol mismo ang nagsabi na ang saganang atin iisa lamang ang Diyos, ang Ama. Ganon din si Kristo, makilala ka nila na iisa at tunay na Diyos. Ikaw lang Ama. At mismo ang Diyos, nagpatotoo sa kanyang sarili, wala akong nakikilalang ibang Diyos. Ako lang ang Diyos. Kaya kami, sumasampalataya kami na ang Iglesia ni Cristo ay talagang totoo, tunay, dahil ang itinuturo ay ayon sa turo ni Kristo, turo ng mga apostol at turo mismo ng Panginoong Diyos. Hanggang dyan lamang po at God bless you po sa inyong lahat.